So, hello! Oh, so, nandito po ako ngayon sa Taguig. Nag-dinner ako dito sa Ugbo, sa restaurant ni Yorme Isko. Okay, ah, dito ko din gustong ikwento sa inyo yung pong ah, isang nangyayari na posibleng maging kasing init nung pong ah, politika sa Maynila. Eh, kasi po dito sa Taguig, sa kanilang mayoralty race ay posible po nating makita na maglalaban Cayetano laban sa Cayetano. <laughs> So magiging madrama po yan. Si Mayora Lani, na incumbent ngayon, ay maaring ah, makaharap si dating Mayor Lino Cayetano na kapatid ng kanyang asawa na si Senator Alan Peter. Eh? So ikwento ko po, bakit? Bakit posibleng magkaharap yung dalawa? O kasi po, ang nagiging parang ah, hinaing nung pong mga ah, sa Taguig, yung mga nagrereklamo laban dito kay Mayora, ay tila ba naging masyado siyang mahigpit, naging masyadong kinokontrol lahat, naging parang ano eh, parang authoritarian rule, parang ganon, na hindi na collaborative at hindi na healthy para po sa sa mga namumuno sa Taguig. Eh, at uh, kesa magkaroon ng uh, maayos na kolaborasyon at tulungan, eh parang kung ano na lang ang sabihin, eh ganun dapat yung mangyayari. Eh, so yun po yung nagiging issue. Plus, yung pong kanilang naging pagtrato dito kay Congresswoman Pammy Zamora. Eh, nakaalyado nila, pero tila ba ay tinutulak palabas at ngayong eleksyon ay tatapatan ng ibang kalaban. Eh, kakampi nila si Congresswoman Pammy Zamora eh, kapatid niya ni Mayor Francis Zamora. Ah, pero hindi din maintindihan nila Congresswoman Pammy bakit naging uh, others sila. <laughs> Bakit bakit siya parang kakalabanin pa, eh maayos naman yung kanilang samahan. At nasasaktan yung ibang mga kasama ni uh, Mayora Lani na dahil uh, maayos nga, maganda yung kanilang samahan ni Congresswoman Pammy eh. So yan yung isa sa mga kinakasama ng loob nitong si dating Mayor Lino na pagkakaalam ko eh meron na ding ano eh samaan ng loob sa kanyang kuya, kay Senator Alan. I think merong mga negatibong nababato sa kanya na parang di mo maintindihan, eh kapatid, bakit ako yung kailangang kailangang parang siraan o gano'n. So ganun yung parang nangyayari. Uh, isa pang issue is yung sa uh, EMBO, okay? Dahil yung pakikipag-away nitong si Mayora Lani doon kay Mayora Abby ng Makati, nakakaapekto po. Hindi lang doon sa mga residente ng EMBO na ngayon ay nasa Taguig na, maski po doon sa mga original na nasa Taguig. So nagkakaroon po ng malaking issue po dyan. Okay, na, na, nagiging talagang ano yan. At kung titignan mo, posibleng ang EMBO ang maging uh, major, major uh, factor kung sino po ang mananalo sa Taguig next year. Kasi ang population ng EMBO is one-third ng buong Taguig ngayon. So nung dinagdag siya sa District one, District two ng Taguig, one-third. So mapanalo mo lang yung, masolid mo lang yung EMBO, yung boto sa EMBO. 'Di ba? Malaki na tsansa mong maipanalo yung buong Taguig. Ang sitwasyon kasi sa EMBO, 'di ba bagong lipat siya, sa ngayon hindi pa sila makakaboto ng congressman, hindi pa sila makakaboto ng konsehal, pero mayor at vice mayor, <laughs> pwede silang bumoto. So they might be the deciding factor who wins dito sa Taguig, which is makulit, di ba? Kasi, kasi kumbaga yung pinaglalaban nilang EMBO, yun pa yung posibleng tumalo sa kanila. Kaya medyo makulit din. So, nung isang araw ay naglabas ng video itong si Mayor Lino, kung saan uh, parang uh, siya ay nagsabi kung ano yung gusto niyang mangyari dito sa EMBO. Kasi ang, uh, ang gustong mangyari ng uh, kampo ni Mayora Lani, hatiin yung EMBO, i-distribute sa District one at sa District two, tapos yung konsehal from eight ay gawing dose. So ganun yung gustong mangyari nung uh, administrasyon. Ang sabi naman ni Mayor Lino, ay, parang hindi naman yata tama yon. Dapat bigyan ng sariling distrito itong EMBO, uh, sariling konsehal, eventually sariling congressman, kasi iba ang kultura sa EMBO, iba ang uh, sa kasaysayan, iba din. So maganda, meron silang sarili nilang representasyon. At pa- ang hirap nga naman, kunyari, konsehal ka ng District one. O, kesa alagaan mo lang yung District one mo, eh, dadagdag pa sa responsibilidad mo yung kalahati ng EMBO. Diba? So, parang unfair din naman yun dun sa mga existing na distrito ng Taguig. So, yun yung uh, parang pinaglalaban ngayon ni Mayor Lino. Kaya yun eh, and, and para sa kanya, mas maganda din kung kesa makipag-away, eh makipagtulungan dito sa Makati. Kasi kung nagtutulungan yung dalawang maunlad na syudad, eh mas maganda yung kalalabasan <laughs> ng uh, ng buong Metro Manila. Kasi tsaka yung ating, ito financial district natin eh. B G C, Makati. So ito yung dapat nagko-collaborate, hindi nag-aaway. Ngayon kasi nagsasabong yung dalawa eh. So yun yung mga punto dyan nitong si Mayor Lino. O, as of this moment, hindi pa po nag, nagdedeklara itong si Mayor Lino. Mukhang iniisipan niya kung tutuloy ba siya o hindi. Kasi po, syempre, mabigat yan. Pamilya yan eh. Maglalaban <laughs> sila. Syempre, uh, makakasakit yan syempre sa mga family members nila. Totoo na kung sakaling mag maglaban yung dalawa. Pero syempre, minsan, kailangan mo ding uh, ipaglaban yung prinsipyo mo kung ano yung tingin mong tama. Diba? Kasi pakiramdam nila, eh medyo lumalabis na yung pong kampo nitong si Mayora Lani. Eh, so syempre, try din natin hingin yung kampo nila Mayora Lani, pero uh, yun po yung nagiging sitwasyon po ngayon. At uh, yung mga opposition forces dito sa Taguig, yung mga Serafica, yung mga Tinga, at ngayon nga sila Pami Zamora, uh, pakiramdam nila, the person who could, uh, na pwedeng tapatan, pwedeng labanan at pinakamagandang tsansa na talunin itong si Lani Cayetano ay isa ring Cayetano. At yan ay si Lino. Of course, si Lino nakita natin nung siya ay mayor, he is well-loved. Uh, maganda yung kanyang pag-handling doon sa pandemic. Kaya okay siya sa mga taga-Taguig. So yun po ang magiging mabigat na laban kung sakali. Malaking factor po dyan, eh, syempre yung EMBO. Kaya yun po yung, and for sure, kung sakali mag-decide si Mayor Lino na tumakbo dito at kalabanin yung kanyang sister-in-law, eh magiging laman po ang Taguig ng national news. Dahil Cayetano laban sa Cayetano ang maghaharap. Di ba? Tapos yung kapatid, kapatid nila tumatakbong senador uli. So magiging malaking uh, national issue po yan. Kaya tutukan po natin. At uh, ito ay continuation lang din ng buong away sa EMBO eh, di ba? Kasi mukhang ito EMBO ang magiging main deciding factor dito po sa laban sa Taguig. So abangan po natin, i-report ko po sa inyo yung latest dito sa Taguig pag meron na pong news. O see you po sa next vlog po natin. O from Ugbo twenty-four seven sa Taguig. O see you guys sa next vlog.